Nako, pauwi na ako. Lobat na.
Ayan, magpapalit tayo ng ano ha, ilaw. Sige, lagyan mo na. Yan. Lalagay tayo ng ilaw. Yan. Sige, palitan mo. Ayusin mo paglagay. Yan, sige. Okay. Oh. Ayan. Tingin ka nga dito sa camera. Ayan, ayan yung electrician namin. Ayan, electrician. <laughs> Ayan ang electrician ko. I love it. <laughs> Ayan oh.
Hindi yung mali.
Ayan, papalitan ng bago ni Amboy. Electrician na ngayon si Amboy. Kung sinong gusto magpapakabit or magpapaayos ng ano ha. Siya ay electrician na po. <laughs> Pantay boy, pantay.
Baka mabitawan.
Oh. Bakit ayaw? Okay. Yun oh.
Liwanag pala
Yun oh. Oh, 7 watts lang yan. So, yan, lagyan mo na. Yun oh. Ah, galing ni Amboy. Grabe si Amboy ba? Boy, alam mo nang gagawin mo diyan, boy, oh. Ayan, oh. Ah, galing, ah. Oy, I love it. Ayos.
December.
Ayan na, December eh, kumikislap talaga pag may time. Tama naman si Amboy. Kumikislap yan pag may time. Ganyan, oh, grabe. Grabe talaga si Amboy, oh.
Tama na yan.
By the book, by the book. Di mo abot?
Abot.
Abot.
Ay, hindi.
Sige, ako na lang.
Diyos, salamat. 2, 4, 6. Diba? Oo. Palagay mo nga yung dati mo yung 9 watts.
Okay na. Oh, ayos na. Tangina, hindi pa maabot ah. <laughs> Grabe, teka muna.
Yun, pwede na. Kahit isa lang yan.
Pause mo na.